Boy Ubo, Boy Ubo. Nagpuntang bata dito kanina. Gusto daw niya ng flower horn. Eh di binigyan ko.
Ba't binigyan mo?
Eh,
Wala na akong pinamimigay. Ba't binigyan mo?
Bakit?
Kasi wala na akong pinamimigay. Pinabebenta ko na lahat yan. Wala na akong pinamimigay na VIP dyan. Gago ako. Wala na eh. Bigyan mo na. Bigay mo na eh.
Eto na nga pala ang isdaan namin ngayon. Paisa-isa nang nababawasan ng aquarium. Inuunti-unti at pinapaubos na lang kasi namin itong mga flower horn. Mag-i-stop na kasi kami sa pag-aalaga ng flower horn. Ngayong araw nga pala ay merong dumalaw. Gusto daw niya mag-alaga ng flower horn. Wala si Boy Ubo kaya ako na lang pumili para sa kanya. Sobrang idol na idol daw niya kasi si Boy Ubo. Kakanood nga niya, ang dami na niya natutunan tungkol sa isda. Kahit hindi ako ay pinunta niya. Na-appreciate ko ang pagdalaw niya kaya binigyan ko pa siya ng 6 na pirasong beta. Hindi ko na kasi masyado naalagaan kaya sabi ko siya na bahala magpalaki. Humanga nga ako sa batang to. Mag-isa lang siyang bumiyahe para lang makita ang flower horn ni Boy Ubo. Siyempre bilang concern at dahil nagbago na ako at gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, inihatid ko na siya at pinara ko na ng jeep. Sinabi ko nga pala na mag-iingat siya at kung sakaling gusto niya bumalik dito, ay okay lang naman pero dapat meron siyang kasama. Grabe ang laki ng impact ng tito ko na si Boy Ubo sa fish community. Kakapanood sa kanya pati mga bata gusto na mag-alaga ng mga isda. Ngayon paubos na ang isda ni Boy Ubo. Paubos na nga din pala ang mga isda ko kahit wala pa akong pinagbibigyan. 5 pirasong muli na nga lang inaalagaan ko, nabawasan pa ng dalawa. Kasi itong batya ko ay kinakawkawan ng mga bata. Nagulat nga ako nagkaroon ng piso tapos yung mga water plants ko ay unti-unting nauubos. Sa sobrang dami na rin naman na naipamigay ko na isda, hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba ang pag-aalaga ng isda o ititigil ko na rin. Habang pinagmamasdan ko itong mga isda ko, nakarinig ako ng malakas na kwakwak ng isang bibe. At nakita ko nga nakawala pala ang siso ko na si Kenchi. Kaya naman dinampot ko siya at binuhat para ibalik sa bahay nila. Kung nagtataka kayo kung bakit kwakwak ang narinig ko, kasi every time na nawawala sa paningin ni Adobo tong si Kenchi, talagang nagkakwakwak siya ng malakas. Itong manok ko na si Kenchi, kaya niya mahiwalay kay Adobo, pero si Adobo hindi niya kaya mahiwalay. Kaya nga pala si Adobo lang nasa loob ng cage. Kasi kapag magkadikit sila, inuubos niya yung balahibo ni Kenchi eh. At ngayon naman na-realize ko kaya pala lumabas si Kenchi, eh gutom na siya. Naubos na pala yung patuka nila, hindi ko naman kasi inaasahan. Yung 3 kilong patuka nila, hindi man lang umabot ay isang linggo. Kaya naman pansamantala, papakainin ko muna sila ng kanin. Masarap tong kanin namin, dinurado at bagong saing. Habang hinahatid ko nga yung kanin, ganyan pala ginagawa ni Kenchi, kaya pala siya nakakalabas. Nakakalipad na kasi siya, kaya abot na niya yung harang. Kaya sabi ko bumaba na siya at papakainin ko na. Binasa-basa ko lang yung kanin ng konti para madali na makain. Kapag kasi hindi ko binasa yung kanin, magdidikit na sa mga tuka nila. Pagkatapos naman nila kumain, pinagpalit ko naman sila ng pwesto. Tulad nga na sabi ko kanina, hindi na kasi sila pwedeng pagsamahin. Kasi naman nagtutukaan sila ng balahibo, baka magkaubusan pa. Baka magulat ako, kalbo na sila parehas. Sobrang ganda pa naman ng balahibo nito ni Kenchi. Hindi siya parang bibe, di ba? Parang siyang swan. Kakauwi nga lang pala ng tito ko na si Boy Ubo. Kaya naman sinabi ko na agad yung balita sa kanya. May nagpuntang bata dito kanina, ikaw hinahanap.
Ako.
Eh syempre wala ka. Eh di ako na humarap. Bumiyahe pa malayo, mag-isa lang, walang kasama.
Tapos?
Eh ang sabi, gusto daw ng flower horn. Eh di ginawa ko, binigyan ko.
Ha? Ba't binigyan mo?
Eh malayo eh.
Wala na akong pinamimigay. Ba't binigyan mo?
Eh naawa ko eh.
Wala, saan mo kinuha yun?
Bakit? Di ba pinamimigay mo naman yan?
Hindi, wala na akong pinamimigay dito. Saan mo ah?
Dito, sa ano, VIP.
Eh, VIP yan eh. Wala na akong pinamimigay na VIP.
Eh naawa ko, ilan bibigay ko?
Hindi, wala na akong pinamimigay. Pinabebenta ko na lahat yan. Wala na akong pinamimigay na VIP dyan. Ito mga nandito, mahal to. Pero yung nandito, ito yung pinamimigay ko. Kaso wala na akong pinamimigay.
Yun nga, eh syempre nahihiya naman ako. Bumiyahe pa siya, mag-isa lang. Eh walang laman to. Wala akong choice dito ko kumuha.
Ano magagawa ko? Wala na eh. Bigyan mo na. Ibigay mo na eh. Okay lang, bigyan mo na.
Napakamot lang tuloy ako sa hindi Makati.